Tandaan niyo po ito, pagdating sa pag-aasawa, hindi po kayo magkalaban. Hindi kayo ang magkakumpetensya. Bakit? Kasi po pinag-isa na kayo. Iisa kayo sa harapan ng Diyos. Hindi po kayo ang dapat nag-aaway. Dapat pinagtutulungan niyo yung mga problema. Hindi niyo problema ang isa't isa. No? Ang problema dun sa ibang mga married couples, problema niya yung asawa niya. Siya problema din ng asawa niya. Dapat magkatulong po kayong humaharap dun sa mga problema ng buhay. At hindi nyo po dapat nilalaglag yung isa't isa. Hindi nyo dapat pinapahiya yung inyong kapartner, whether in public man yan or in private. Siyempre, asawa mo yan. Kaya alam mo talaga na may kapintasan yung partner mo. Tamad yan. Ay, yung asawa ko yan, bungangera yan. Tapos sasabihin mo sa mga kaibigan mo, ganun. Hindi po ganyan. Iisa po kayo, pinoprotektahan nyo dapat ang isa't isa. Hindi nyo po nilalaglag ang isa't isa. Dahil ang kapintasan ng asawa nyo ay kapintasan nyo rin. Ang kasiraan ng asawa nyo ay kasiraan nyo rin. Kaya instead na ipahiya nyo yung asawa nyo in public o sa mga kaibigan nyo, ang dapat nyong ginagawa, ibinibuild up nyo sila. Ang sinasabi nyo sa kanila yung mga mabubuting ginagawa ng asawa nyo. Ganun po sana.